Good morning. Duty tayo ngayon dito, ano. Tayo nakapwesto ngayon dito sa entrance. Bale, ito, nakikiramdam tayo sa paparating na bagyo, ano. Pero bago dumating ang bagyo, yun muna nating bagyong intro muna natin.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Ayan, nakaganapan dito ngayon sa resort. Nagwalis kami kanina pero ayan pa rin yung ano, mga dahon, bumalik na naman. Hindi pa naman kalakasan. Ayan, oh. Ah, ito, yan. Ah, yan na nga. Ayan. Ah, vlogger din yan. Si Ate May.
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Facebook nga lang siya. Sir James, at busy-busy nga naman si Sir James sa pag ano.
Guys, subscribe niyo po yung YouTube channel ko.
Ano, gagawa ng lamesa.
Nagpa-order ako ng puto, 20 isang balot.
Patungan. Oh, may magpapa-order daw ng puto. 5 piso isang balot. 5 piso isang balot.
20, sir.
Ah, 20 pala.
Di wala naman tinubo.
<laughs> Buti pa yung niyog, may tubo. Kaya kaganapan dito sa katabing dagat. Umuulan na doon sa bandaron. Ayan, malakas na oh. Pero dito sa amin, hindi pa. Hangin-hangin pa lang. Medyo inano na nga namin yung lamesa oh. Buti low tide ngayon. Ang balita eh, mamaya pa yatang alas 2 ang landfall ng bagyo dito. Konti din yung dumadaang sasakyan ngayon. Oh, pero napakalamya ng araw ngayon. Ito naman tayo sa kalsada, tingnan natin yung ano dito. Sitwasyon. Medyo malakas-lakas na ang hangin. Mga puno. Bihira ang sasakyan ngayon. Ramdam na rin siguro sa ibang lugar yung ano, yung bagyo. Update tayo. Update tayo, oras natin alas 12. Katatapos namin mananghalian na naglambat yung aming kasama. Caretaker namin si Kerwin. Ay ano, biglang sumigaw, nagulat kami. Dami palang huli. Ayun oh, naglambat. Grabe oh. Makakapang-ihaw tayo rito. Maganda ka ng bunot.
Pwede na!
Sarap na ito. Aro jackpot! Yeah. Oh. Yan oh. Grabe. Natumbok ano ko, Erwin? Natumbok. Yo, ayan, oh, dami oh, lalapad oh. Yeah, oh. Oh, oh. Lalaki oh. Oh, grabe oh.
Dito, sa tao.
Isabit mo Kuya Erwin.
Oh. Sabit mo kay ate ano.
Doon na sa wala, nabago. Doon kasi nga ako gumagala sa may Sierra de la, may kamayan ng putol.
Ang dami na po naming audience dahil po naka-jackpot sa lambat. Yan po.
Sa lambat.
Oh.
Ang galing natin. Mga samakan.
Oh, dami oh. Oh. Napasigaw po siya. Akala namin kung ano na bigla kaming nagiktaran ay.
Oo, kala namin ho, nalunod na o kaya kinain na ng palata.
Alam, may nalunod na.
<laughs> Pati po yung tulog ay nagkanggigising. <laughs>
Pati po yung nagkukuha ay napatakbo.
At nagtakbo po, may dala pang pamantok. Akala po kung ano na. <laughs> Hindi po pala pamantok. Pansundot po yan sa lambat.
Tumakbo nga po, nakatapi na lang ang tuwalya.
<laughs> Jackpatan. Oh, may lalagyan na po.
Ito yung sa akin.
May lagayan na.
<laughs>
Kilong media.
Pambenta to lahat.
Op, at may bibili na po agad. Wala pong natira sa mga mambabakaw. <laughs> At ang mambabakaw po ay nakaabang. <laughs>
Ano ka nasisira, ulo?
Ayan. Ikaw, ayan. Ikaw number one ng mambabakaw.
Dami oh. Nachimpuan ni Kuya Erwin.
Marunong pa kaya ako magkalag nito? Nasaan ang gunting?
Oh. <laughs> Ayan nga, at may bibili, buddy, may bibili. Plastic, may bibili, buddy.
Anong isda na ito?
Padot yan kuya.
Parang ano ito eh, parang
Pangkwari, pang-election daw.
Tawag sa paru-paro padot. Yan yung sinasama sa aquarium.
Lalapad oh. Oh. Kalahating kilo ang isa.
Oh, grabe ka naman. Wala naman yun.
Ate May, labas mo yung timbangan, Ate May.
Ito, sir, oh.
Tini.
Ayan, oh. Ay!
Ano ito na sa akin ha?
Lapad oh.
Ayan, oh.
Tini. Timbangan na tini. Timbangan ko na.
Oh, tanggal ang pagkakalag naman ng ganito.
Ano? Pera mo na yung timbangan mo.
Kala namin kung ano na nagsigaw.
Video, video ay.
Ako na, mag-video ka na dito.
Kala namin kung ano na biglang sumigaw.
Kala ko kung Ay, isang araw pa nagtatabog ni Kidana ay. Sabi ko nung kurpa eh, magtabog ka derte.
Ah.
Ay, maalo naman noon.
Yo. Ganda niyang pasibarin.
Hindi, pag nakuha mo yan, sa'yo na yan.
Ito may gunting ang kailangan ha.
Ganda niyang pasibarin.
Mayroon palang kalaga ng ganito.
Ano yun? Pasok.
Tatawag daw doon sa kasama.
Ah.
Kiluhan!
Nasaan ang kasamahan?
Kiluhan!
Oh, ang aling malaki ay nagkuhang kiluhan.
Kahit sa akin, kuya, magkano kilo, Kuya Erwin? Magkano kilo?
Mahigit daw.
Ha?
250.
Ha?
Mahigit daw, mahigit.
250.
Magkano kilo?
250, sabi ko, isang kilo lang sa akin, ay
Dami nang kukuha.
Ito ba yun?
Eh.
Kalahati
Kalahati lang sana sa akin.
Kalahating isda.
Kalahating buntot.
Pang-ihaw.
Oo, kamang babakaw.
What? Area pa.
Si ate may, pag ako nakabaka, huwag kang kakain ha.
Area pa.
Kaya nga. Sige, mambakaw ka na, sir.
Umigis po kami ngayon.
Pila na, kuya.
Ayan po, may sasakyan dumating. Ako po'y maglalagbok naman. At talaga namang tambak na po. Kakagulo pa po sila ron sa lambat.
Daw yan.
Ayan mga karesbak, at ang ating dalawang piraso ay kalahating kilo agad.
Magkano ba ang kilo niyan?
1/4 ang isa. Ayan oh, buhay na buhay oh, gumagalaw-galaw pa oh.
300 daw.
Oh.
Kukuha nga ako kay Kuya Erwin ay.
Pero yun, pakiyawin ko na 250 ah. Bibinta ko 350.
Gusto ng mga 10 kilo na di
Malayo ah, isang di pa na agad ang pagitan,
Sila lang sa akin yung isa.
saka ako maglalako dyan sa mga suki ko.
pakyawan.
Marami akong
Kulang na ang lakas mo sa pagtratrabaho dito, may paglalako ka pa.
abo, paglako mo ako dito.
Kaya ano, puputulin na ulit natin yung video natin na wala naman kaming guest maghapon. Ilan lang, isang cottage lang. Kaya bukas ulit tayo gagawa ng video dito. Magla-live sana ako, hindi ko naman dala yung aking stand, tsaka napakahina ng signal ano. Kaya paano mga karesbak, hanggang dito na lang yung ating video at kita-kita ulit tayo sa susunod na araw o bukas para sa upload ulit natin ano. So paano, bye-bye!